Amazing morning, everyone. Ang topic natin ngayon ay long-term mindset. Ibig sabihin, pag may ginagawa tayong bagay, kailangan bigyan natin yung sarili natin ng oras para mag-grow. Kailangan meron tayong 5 years minimum na doon natin makita talaga yung result, no? So ang iba nga, 5 to 10 years pa talaga. Ganun sila mag-isip, no? Long term. So pag may ginagawa ka isang bagay, huwag mo munang tingnan agad na makakuha ka ng resulta. Kailangan mo munang aralin at para mag-grow ka doon, mag-improve ka doon sa ginagawa mo at ma-master mo yung career na yun o yung field na tinahak mo. Kasi hindi agad-agad overnight ang success. Walang ganun. Meron talaga pagdadaanan. So dapat consistent ka, meron kang tunnel na focus, no, sa ginagawa mo na after 5 years, dun pa ngayon mamumunga lahat ng ginagawa mo. At worth it naman. Kasi yun yung gusto mo eh. Kaya marami nagfe-fail kasi yung iba gusto instant, gusto madalian, gusto mabilisan. Hindi lang kumita after 1 year, walang result na nakita, ayaw na. Tandaan mo si Michael Jordan, bago nag-champion sa NBA, 6 years muna na lagi siyang hindi nakakuha ng tagumpay. Pero pagdating ng 7th year na, dun siya nag-champion. So dapat ganun ka mag-isip. Ituloy-tuloy mo lang. Yung persistency ang importante. Kasi talagang walang naging great achievement pag walang persistent, no, na effort. Talagang dapat meron talagang persistency na tinatawag. Tsaka yung tinatawag na consistency. So paghaluin mo yan, parang sa story ng Chinese bamboo na tree, for almost 5 years, wala kang makikitang growth eh. Wala kang makikitang result na tumubo siya. But after 5 years, sa pagdating ng 5 weeks lang, after 5 years, automatic mag-grow siya up to 90 feet tall. So sa umpisa, wala ka munang makita na growth kasi dinedevelop niya pa yung foundation niya. So ganun din ang buhay. Ganun din ang mga bawat negosyo o karera na tinatahak. Meron talaga siyang long term na 5 years to 10 years bago magkaroon ng magandang resulta. So huwag kang mapagod, huwag ka ring mainip. Basta alam mo ginagawa mo at saan ka papunta. So yun lang, maraming salamat. Stay healthy, never give up. See you at the top. God bless!